Hi guys! So ayan, nandito po ulit tayo ngayon dito sa David Salon, Imall, Canlubang, Laguna. So ayan, pasok tayo dahil ang aking buhok ay kailangan po ulit ng um, treatment. Ayan, ito po ang kanilang loob. At nag-umpisa na nga, ayan, ang ginagawa po nila dyan ay sinashampoo po ang aking buhok. Ayan, syempre, after ng shampoo, kailangan din po ng blower. Ayan, sila po yung mga aking hairdresser na mababait at magaganda.
Ma'am, baka yung itsura namin yun, ma'am.
<laughs> Hindi, maganda. Pretty.
Nagbabackstop ka naman ako, ma'am.
<laughs> Then, ayan, after ng blower, ayan, may pinapahid po ulit silang gamot. I think this is the uh, collagen mask. Then, after po ng paglagay ng mask, ayan, binabad po siya ng ten to fifteen minutes. Then, shampoo and blower. Ayan. Then, after ma-blower, ayan, plancha po ang ginagawa nila dyan ngayon sa aking buhok. Ayan, chikahan time habang pinaplansya ang buhok para hindi makatulog.
Sabi na eh, kaya ayoko sa Mm, may, may nag-ano-ano sa akin nun, ma'am, nung kumain ako isang beses, mag-isa lang ako sa menu.
Mm.
Ano, nung lumibat
So, ayan, i-fast forward natin dahil sobrang matagal po ang pagplansya. Pero makikita nyo naman na shiny-shiny na ulit ang aking hair.
Hindi pang paganda eh. Sa funeral. At least, di ba? Bago kang bigger, rebanding ka. Hindi ka nabigyan ng buwang mo. Kaya nabibigyan sa mga buwang mo. Kaya mo, nalalagyan ko ng ano. Emoji, sila yung buwang.
Yan, after po nilang maplansya, ayan, may nilalagay po ulit silang gamot. So, bale, ito pala yung Japanese collagen mask. Yung unang po kaninang nilagay, um, ang di ko alam kung anong kagamot yun. So, ayan, chika-chika po ulit.
Ay, ganun ba? Ang nilalagay ko dito, ma'am, is gata.
Mm. Formalin.
Ginata. Igagata ka na namin.
Gata. Nagbibideo siya, ipopost niya yun.
Gata, natural, ano po to, natural oil from Best Coco.
Coco. Coconut oil.
Coconut.
No, ma Coco Mama. Busit kay Ilocano si mo.
Ay, di okay na namo.
Ne?
Oh, ano, ano, anong meaning ng okay na namo?
Ano yun, ma'am?
Okay, I love you.
Mm, mahal niya na daw talaga ako. Mm. Tumulong lang ako sa pagliban, nag-I love you na.
Tanong mo sa kanya, ano yun?
Ano yun, ma'am? Tunay? Nititrip niya ako pag inilonggo ko. Mm, sige, sige.
So, ayan, after po ng banlaw at ng chikahan, ayan, um, meron din po silang service na free, pa-free massage. Ayan, ikaw pong pipili kung hard or soft. Ayan, syempre, ako, ano lang, sa mild, ano lang, sakto lang. Ayan. Sa sobrang, uh, sarap ng pag-massage ni ate, naantok na ako dyan. Ayan, sa mga gusto pong magpa-hair treatment and haircut dyan, ayan, punta lang po kayo dito sa iMall, Canlubang, Calamba, Laguna. Ayan, dahil hindi lang po sila magagaling uh, gumawa, kundi sila po ay mababait at saka friendly din. So, ayan, sa part naman po na to ay pinapatuyo na po nila yung hair ko dahil tapos na po yung uh, process ng
Dito na lang pumunta si ma'am, nakakilay ako ma'am.
Kilay is
Kaya
pag-treat ng
life.
pala nag-ayos-ayos ako ngayon.
aking buhok. So, ayan, while uh, pinapatuyo, ayan, chika-chika ulit, chika
Pupunta pa pala magbibidyo-video.
Ilang linggo na akong tamad na tamad mag-ayos.
minute with mga ates.
Na, na ano mo, instinct.
Sikat ba kami ba?
Um,
Baka makuha kami sa ano ah, beauty.
Hindi na nag-blower ng ayos, sige na lang ganun.
Ay, sige, nagpa-cute na lang sa beauty.
Ah, mag-say hi kayo. Hi, hello. Welcome to my guys.
Ayan, kahit na po matagal, pero makikita nyo naman po, happy pa rin kami dyan. Ayan, at ito na nga po ang resulta. Ayan. And ito po yung likod. Thank you ulit, David Salon.